Hindi ka katawan. Hindi tayo katawan kasi pag namatay tayo, yung katawan natin ay mabubulok. Ang tunay na parte nating mga tao ay yung ating kaluluwa, yung ating isip, yung ating consciousness. We are consciousness. Tayo mga tao, ang tunay nating mga parte, ang tunay nating parte ay consciousness. Tayo ay kamalayan. Meron tayong malay dito sa mundo. Sa ating mga nakikita, naririnig, naaamoy, napanlalasa, nadadama, o nararamdaman. Minsan maraming tao na bubuhay sa mundo na to na bumabase sa feelings, sa emotion. Lahat dito sa mundo ay ang ating buhay ay illusion. Sex is illusion. Lust is illusion. Yung mga masasamang pagnanasa, mga hilig ng laman ay isang ilusyon. Minsan hinahanap ng tao yung kasiyahan sa mga ganong bagay para makaraos ng ilang sandali. Pero pagkatapos nun wala na. Lilipas din agad. Paulit-ulit na ginagawa yung mga ganong bagay. Lahat ng mga yon ay merong consequence. 80% ng mga tao dito sa mundo ay nakabase yung buhay nila sa pagiging makalaman, sa kanilang katawan. Pero kamusta naman yung kaluluwa nila, yung kanilang consciousness? Dahil ang tunay nating parte ay ating consciousness, ang ating kaluluwa. Maraming nagpapakalulong sa iba't ibang klaseng imoralidad, sa bisyo, para lagyan lang ng konting kasiyahan yung kanilang pagnanasa. Pagkalipas ng ilang sandali ay lilipas din agad. Ang mga lahat ng ito ay walang kabuluhan. Tandaan mo na tayo mga tao ay isang kamalayan, isang consciousness. At itong katawan natin ang lalagyan ng ating consciousness. We are consciousness in the body. We are soul na merong spirit. Kaya dapat hindi mo nire-rely ang iyong buhay sa mga pangsamantalang bagay dahil ang lahat dito sa mundo ay magwawakas din. Pagdating ng panahon, isa in the future, kailangan meron kang paghahanda na ginagawa. Ang happiness ay hindi isang pleasure, kundi ang happiness ay makikita sa pagiging moralidad, hindi sa paggawa ng immoralidad, pagkakaroon ng good character, pagkakaroon ng takot sa Diyos, ng pananampalataya sa Diyos. Minsan gusto ng Diyos sa buhay natin na ma-realize natin na ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan. Ang lahat ng mga kinahuhumalingan ng mga tao dito sa mundo, tulad ng mga kayamanan, mga pagnanasa, mga kayabangan. Gusto ng Diyos na ma-realize natin na mga ito ay walang kabuluhan sa buhay nating mga tao, na yung mga ito ay isang ilusyon lang. Kaya gusto niyang ma-realize natin ito para tayo ay maging mapagkumbaba sa buhay. Patayin yung mga immoralidad sa atin, yung iba't ibang pagnanasa, masasamang pagnanasa. 1 Corinthians chapter 6 verse 13. Ang katawan ay hindi para sa immoralidad, sapagkat ito'y para sa paglilingkod sa Panginoon. At ang Panginoon naman ang nag-aalaga sa katawan. Kaya ang buhay natin ay para sa paglilingkod sa Panginoon. Pagkakaroon ng takot sa Diyos, pag-ibig sa Diyos ng buong puso at buong kaluluwa. Hindi para sa paggawa ng mga hilig ng laman, sa paggawa ng kasamaan, mga masasamang desire, kundi makikita yung tunay na kasiyahan na ang purpose natin sa buhay sa ating Panginoong Diyos, sa ating pananampalataya, sa ating Panginoong Hesukristo. Yan lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Kung nagugustuhan nyo yung mga ganitong content ay maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin tong video.